Oy, oy, oy. Ayan, meron tayo ngayon magandang Toyota Previa na automatic dito. Pabenta ni Bossing. Napakaganda, napakaayos. Ayan. Yung dito sa loob.
Tara na sa 8gig Peptalk Garage Quality Second Hand, parang bago sa paningin. Dito, sigurado, wala kang talo.
Ayan. Pero bago lahat, in your what's up guys, good morning, good afternoon, good evening. Intro muna tayo. Oras mo nakapapanood, sa mapagpalang araw sa ating lahat. And of course, me, your car guy, 8gig Peptalk.
8gig Peptalk, ang ride safe at ganda. Di bale ng second hand, basta'y panalo ka.
Ayan. So ito may pabenta tayong Toyota Previa. Ayan. Malamig yung aircon, nakarehistro, nakapangalan sa kanya. Ayan. Super, super sariwa dito sa loob. Bali, ang seater niya is 3, 5, 6, 7 seater na van siya. So napakaganda. Captain seat. O, di ba? Ayan. Tapos all power. Automatic na rin yung transmission niya. Tapos naka ano na rin siya. Naka 2D touchscreen. Yan, infotainment. So napakaganda, captain seat. Tapos all power. Tignan natin kung yung mga lights niya working. Yan, working naman yung mga lights niya. Yan, so napakaganda. Yung aircon niya, so hindi ka na mainitan dito kasi nga tigi-tigisa kayo ng aircon. Yan. Since captain seat siya, malamang sa malamang to, top of the line siya. So wala yung ano natin eh. Tapos yung controller niya, nandito na rin siya. So para siyang Innova, pero yung controller niya nasa Alexa Innova kasi dito. Ito naman dito siya. So ayan, automatic, napakaganda yung mga ilaw niya. Tingnan natin, oh yan. All lights working naman. Tapos yan, yung ilaw nito hindi na gumagana, yun lang. Pero ayun, 2D touchscreen. Maganda, maayos. So ayan, tingnan naman natin yung ano niya dito sa labas. Maganda rito, pag binuksan mo, ayan, may ilaw. So ibig sabihin kahit gabi, makitang-kita mo. Yung mga ceiling niya, maayos. Okay, goods na goods. Power steering, ayan yung ano to. Ayan, ayan yung mga speedometer, lahat-lahat, ayan. Nandyan siya. So tingnan natin yung ano niya. Hindi madilim, baka masilip natin yung odometer. Wala. So malamang sa lamang, medyo hindi pa natin alam kung nasan yan. So ayan yung control niya. So right, park, reverse, neutral, drive, 2 and L. Ayan siya. Tapos dito sa labas, ganito siya. Napaka-cute nung ano niya. Yung makina niya, VVTi. Ayan siya. Updated yung registration nito. Nakapangalan na rin kay Bossing. So ayan, ikutan natin. Tingnan natin hanggang likod. Ayan. Sara natin. Ayan.
Ito. Toyota Previa. Naka ano na rin. Naka-set up yung muffler niya. Meron siyang ano dito. Tapos, ayan. Yung gulong makakapal. All goods naman. Tapos, ayan. Ayan sa labas. Ang issue niya, ayan. Ayan lang yung issue niya. So, yung price nito is 285K. Very much negotiable naman, sabi ni boss. So, kung interested, message lang kayo para mapuntahan nyo, ma-check nyo, makilatis nyo. Ang location nito is Tarlac City lang naman. So, dito lang yan. Sa ano, Tarlac City. Tarlac lang siya. So, malapit na malapit lang. Walang problema. Pwede kayong samahan. Pwede kayong dumirekta. Two doors pa pala siya. Oh. Ayan. Pwede rin siya rito. So, kung para kanina nakakotse. So, pwede siya buksan dito, pwede siyang doon. Unlike nung van na dyan lang, tapos sliding door na rin. Sliding door siya. Ayun. Hindi natin masyadong alam. Yan. Balik na natin. Toyota Previa. So, ayun. Kung interested, punta lang kayo.
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa 8 Gig Pep Talk.
Para mapasa inyo na napakagandang Toyota Innova nito. Ay, Toyota Previa.
Sigurado walang kaba.
God bless everyone.
Quality second hand, parang bago sa tingin.
Mabuhay ka. See you on my next vlog.
Sa bawat ride mo kami nasa likod din.
Bye-bye.
Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo. Sa 8 Gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta'y panalo ka. May tiwala, may kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman.